Mga O P M icon nagbigay pugay sa pagpanaw ng O P M legend na si Hajji Alejandro. Kasama natin sa balita si Radyoman Alehx Furaque. Alex.
Nakikidalamhati ang ilang kilalang local celebrities at singers sa pagpanaw ng O P M legend na si Hajji Alejandro nitong Martes sa edad na setenta anyos. Ilan sa mga celebrities na nagbahagi ng kanilang pakikiramay sa pamamagitan ng social media para bigyang pugay si Alejandro, at nauna rito ang singer-songwriter na si Ogie Alcasid, kung saan sinabi niyang isang mabuting tao si Hajji. Friendly, accommodating, hindi matatawaran ng galing at profesional pagdating sa larangan ng pag-awit. Siya umanong tinaguriang kilabot ng mga kolehiyala at walang duda na makatindig balahibo sa tuwing ito'y aawit. Sunod-sunod umano ang kanilang pagdadalamhati dahil sa halos unti-unting pagkawala ng music hero sa ating bansa. Saad naman ng O P M hitmaker na si Dingdong Avanzado, si Hajji ay kanyang naging teammate over the years, naging mentor at matalik na kaibigan. Na-appreciate raw niya ang bawat pagkakataong pinagsamahan nila, mapa-basketball man, paglalaro ng golf cards. Pero ang pinaka na-appreciate niya ay ang life lessons at wisdom na ibinahagi ni Hajji sa kanya. Hindi naman makapaniwala ang concert king na si Martin Nievera na pumanaw na ang O P M icon. Ayon kay Martin, "We have lost a musical icon and such a wonderful, beautiful man." Napakabait at very supportive raw ni Hajji at magandang kasama at marami siyang natutunan, dagdag pa ni Nievera. Si Alejandro ang ikatlong high-profile celebrity na iniwan ng local entertainment industry sa loob lamang ng mahigit isang linggo. Nakilala siya sa kanyang signature song na Kay Ganda ng Ating Musika at siya rin ang nasa likod ng O P M hits na Nakapagtataka, Tag-araw Tag-ulan, May Minamahal, Panakip Butas at marami pang iba.
Kay ganda ng ating musika, kay ganda ng ating musika, ito ay atin.
Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.